Ah, kuno to.
Dahil na na mo
Ini kadagan, ini kadagan. Ini kadagan, ini kadagan. Duroy. Duroy.
Ari na kadagan, alas duroy.
Nasa twelve thousand five hundred eighty pesos halaga ng hinihinalang shabu ang nakumpiska sa isang individual na drug suspect sa isinagawang buy-bust operation ng mga operatiba ng Valencia City P N P sa Barangay Batangan, Valencia City, Bukidnon. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Chel C. Clemencio, hepe ng Valencia City Police Station, ang suspect na si alias Boyet, singkwenta y uno anyos, may asawa, isang fish vendor, residente ng nasabing lugar at kinilalang isang newly identified drug personality.
Uh, Nobin, makilala ikaw gidakop sa sala sa pagpamaligya nga sa illegal nga droga. Ikaw na katungod nga mo tingog ug mohilom. Tanan nimo mga istorya pwede gamiton batok o pabor sa imo. Ikaw na katungod nga mokuha og abogado, apan kung ikaw walay kaya, ikaw pagkadagaan sa piyansa. Pwede ka na. Tubod ka? Tubod ka?
Bandang alas sais ng gabi nang ikasa ang operasyon ng mga operatiba ng Valencia City Police Station, City Drug Enforcement Unit na nagresulta sa pagkakaaresto sa suspect at pagkakakumpiska ng mga pakete ng hinihinalang shabu na may kabuuang bigat na one point eight na gramo, may street value na twelve thousand five hundred eighty pesos at isang five hundred peso bill na ginamit bilang buy-bust money.
Patuloy pong pinapalakas ang kampanya natin laban sa illegal na droga. Uh, hindi po tayo magdadalawang uh, isip uh, arestuhin yung mga taong uh, nag-i-involve sa kanilang sarili sa paggamit o kaya sa pagbebenta ng illegal na droga.
Nahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ang pagkakadakip ng suspect ay bunga ng walang humpay na kampanya kontra illegal na droga ng Valencia City P N P upang panatilihing ligtas at payapa ang nasasakupang komunidad.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrol Woman Riza Sajonia, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.